Alam nyo ba mga boss kung ano ang technique ng mga driver kapag inaantok sa biyahe? Lalo na kung long drive. So alam ko mga boss, maraming nakamiss sa inyo sa ganitong klaseng kwentuhan tungkol sa ating trabaho, sa ating realidad dito sa abroad, na medyo napasukan natin ng konti yung politics. Pero hindi naman ibig sabihin nun, ititigil na natin yung ganitong klaseng mga content. Hindi po pwede yon mga boss, at tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagtulong sa ating mga kapatid na OFW na wala pang trabaho, lalong-lalo na yung nandito na sa Italia. So ayan mga boss, balikan natin yung sinasabi natin kanina. Yung iba't ibang technique naming mga driver kapag inaantok kami habang nagmamaneho. Lalo na kung napakahaba nung biyahe, tapos kailangan naming magmadali at inaabot kami ng antok. So ano-ano ba yung mga technique na ginagawa namin para magising yung mga diwa namin o kaya naman para mawala yung antok namin? Alam ko na maraming mai-share dito yung ating mga kapatid na driver dito man sa Italia o sa Europe o kaya naman sa buong mundo kung nasaan man yung mga kapatid natin driver na OFW na nagtatrabaho. Alam kong meron at meron silang i-share dito about dito sa tinatanong natin kung ano yung mga technique kapag inaantok ka. Kasi ako mga boss, personally, kapag inaantok ako sa daan at kailangan kong magmadali at hindi ako pwedeng tumigil para umidlip ng konti, ang ginagawa ko, binabaliw ko yung sarili ko. Paano yon? Mahirap mga boss ha, kasi gino-joke ko yung sarili ko, ako mismo yung nagjo-joke, tapos ako mismo yung kailangan tumawa. So, ganun ang ginagawa ko kapag inaantok ako. Minsan, napapatawa ko yung sarili ko, maniwala kayo hindi. Minsan naman, talagang napakahirap. Kasi imagine niyo mga boss, papatawanin mo yung sarili mo para magising yung diwa mo, para mawala yung antok mo. Ganun kalala ang gagawin mo para lamang makatawid ka at makapagmadali ka papunta dun sa pupuntahan mo. So, yun lang ang isa sa technique na ako ang personally na gumagawa. At marami pa tayong mga alam na technique na base naman sa kwento ng ibang mga kasama natin driver. At yan, tuloy-tuloy nating pag-uusapan yan mga boss. Yung iba naman mga boss, siguro kilala nyo si Google kung driver kayo. Dahil dito sa Italia mga boss o dito sa abroad, kaming mga OFW, mas accurate sa amin si Google. Kaya mas madalas namin ginagamit si Google kaysa kay Waze. So, yung ibang mga kasama natin driver, kapag inaantok sila, base sa kwento nila, kay Google naman sila nakikipagkulitan. Paano? Halimbawa, si Google nagbibigay ng direction, Kokontrahin nila yan, kakausapin nila yan, kukulitin nila yan, makikipagbaliwan sila kay Google para lamang mawala yung antok na nararamdaman nila. Yun ang isa naman technique na naikwento sa atin. At yung iba naman mga boss, kay Siri naman nakikipagkulitan. So siguro kung naka-iPhone ka, kilala mo si Siri. So ang ginagawa nila, nakikipagkulitan sila kay Siri. Kumbaga, nagtatanong sila ng mga tanong kay Siri na hindi naman masagot ni Siri. Obviously, si Siri hindi naman sasagot yan kung hindi talaga kaayon-ayon yung itatanong mo, no? Pero dahil nga gustong malibang, gustong magising yung diwa ng driver, kukulitin si Siri. So, yan. Yun yung dalawang technique na naikwento sa atin ng ating mga kasamang kilalang driver. So, ano pa mga boss? O, yung iba naman, kahit na sintonado, nagbibidyoke ng pagkalakas-lakas sa loob ng sasakyan para lang talaga magising yung diwa, gagawa ng paraan. Ako, meron ako nakasabay dati sa daan, ganyan. Isang Pilipino rin. So, nakasabayan ko sa daan. Nagulat ako dahil nakarinig ako ng kantang Pilipino habang nasa highway ako. Eh tapos nagkatapatan kami. Nagkatapatan kami. Tapos nagkatinginan kami. Sabi ko, "Pare, saya-saya mo dyan ah. Parang may party-party ka dyan eh." Sabi niya, "Pare, oo, ito yung ginagawa ko kapag inaantok ako." So, yun. Isa yun sa ginagawa ng driver kapag inaantok. Yung nagbibidyoke. Kahit na minsan hindi maganda yung boses, pero siyempre makakatulong, mawawala ang antok. Yun yung ginagawa nila. At yung iba naman, nanonood ng mga comedy na pwede nilang matawanan o kaya na may mawala ang antok sa mga comedy na pinapanood nila. At itong susunod mga boss, ito yung pinaka-effective daw base sa aking kumpare at kasamang driver. At talaga namang medyo magugulat kayo dito sa technique na to. Pero sabi niya, effective daw yung kanyang ginagawa na yon. At eto na yung pinaka-effective mga boss. Base ito sa aking kumpare na kasamang driver dito. Ayan, shoutout kay paring Nick na siyang nagkwento sa amin tungkol sa technique niya kapag inaantok siya. Talaga naman nung kwento sa amin to, tawan-tawa talaga kami. Kasi hindi namin inaasahan na yun ang kanyang ginagawa. Alam nyo ba mga boss kung anong ginagawa niya daw kapag inaantok siya? Ang ginagawa niya daw, nanonood siya ng X-rated. At nabubuhayan daw yung kanyang dugo. Siyempre, matik yun. Manunood ka ng ganon, mabubuhayan ka talaga. Pero, delikado rin yun. Dahil kapag nalingat ka at napasarap ka ng panood doon, eh baka naman hindi ka nga nakatulog, mautas ka naman. Pero siyempre, dahil nga matatagal ng driver, expert na sa manobela, so ayun, yun yung kanyang naging paraan. Medyo nakakatawa, pero ganun talaga. Kanya-kanyang paraan para mawala ang antok sa daan. At Alam ko kayo dun sa mga kapatid natin driver, saan man kayong dako ng mundo nagtatrabaho, nagmamaneho, alam ko meron kayong mga technique or meron kayong mga way na pwedeng i-share sa ating mga kapatid na baguhang driver na baka sakaling maging effective din sa kanila. So ayan, pwede nyong ilatag dyan, pwede nyong i-comment dyan yung inyong mga paraan kapag inaantok kayo, kapag nagda-drive kayo ng long drive. So ayan mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin. Ayan, ang sarap lang balikan nung usapan natin tungkol sa trabaho dito sa abroad, realidad ng abroad. At wala naman talaga tayong balak tigilan yung ganitong klaseng content na ginagawa natin. At ayan mga boss, susubukan pa natin gumawa ng mga kwentuhan tulad ng ganito tungkol sa driver, tungkol sa trabaho, tungkol sa pagtulong natin sa ating mga kapatid na OFW kapag may pagkakataon. So, mag-iingat kayo palagi mga boss. Ayan, lalong-lalo na sa ating mga kapatid na driver. Ingat sa pagmamaneho mga boss, kalma nyo lang, takbong pogi lamang. At huwag na huwag kayong matutulog sa daan mga boss nang nagmamaneho. Ingat kayo palagi mga boss. Kita-kita tayo sa mga susunod na vlog.